Inisyuhan ng Land Transportation Office o LTO Region 6 ng show cause order ang vlogger na nagsagawa ng Superman stunt habang sakay ng kanyang tricycle sa National Road sa Ibajay, Aklan matapos na mag-viral ang video nito online. Kinilala ng LTO ang pasaway na rider na si Jimmy Lagunday Catarata, residente ng Barangay San Isidro, Ibajay, Aklan. Sa naturang video makikita si Catarata na nakadapa sa upuan ng kanyang tricycle habang humaharurot sa National Road. Nakasuot din ng underwear at kamisete si Catarata nang isagawa ang Superman stunt ride. Nang i-check ang record ni Catarata, lumitaw na wala itong record na nabigyan ng lisensya ng LTO. Sa ilalim ng Joint Administrative Order No. 2014-01, posibleng pagmultahin si Catarata ng 3,000 dahil sa pagmamaneho ng motorsiklo ng walang lehitimong lisensya at maaari rin siyang kasuhan ng reckless driving sa ilalim ng Section 48 ng Republic Act No. 4136. Ayon kay Engineer Marlon Velez, hepe ng LTO Kalibo District Office. "What he did was extremely dangerous. As a content creator, he should be setting a good example. Instead, he showcased a blatant disregard for road safety. We also reminded him that online content can be used as admissible evidence for violations." Inamin naman ni Catarata na ginawa umano niya ang naturang stunt upang makakuha ng views at kumita online.